No, parehas eh. One, two, three. Parehas fifty M M. Aray ko.
Pasok na ang buhok. Bago.
Ah, itong nasa baba. Ano to?
Huwag mo nang galawin.
No.
Bababa yan.
Binababa ko nga eh.
Wag. Huwag kang malikot.
Ang tigas, grabe.
Parang ulo ba? Matigas? Ha?
Oo.
<clears throat>
Taas ko, grabe. Mas mataas pa ako kay... Ay. Malapit, malapit ko na mataasan si Mama. Malapit ko na rin mataasan si Papa.
Oo?
Oo.
Konti na lang.
Kasing tangkad na kayo ng ano?
Diyan na ako sa ano, sa leeg ata.
Ano? Sa liig.
Malapit na nga, oh. Malapit oh.
Naliigan ka na. Naliigan mo na ba? Ha?
Hindi ko alam. <laughs>
Ang alin? Ano ba? Nag-uusap tayo, di mo alam?
Ano yung, ano yung pasting mo?
<laughs> Malubo yung sipon mo, baliw.
May sipon nga.
<laughs>
Panahon eh.
Ano, mas makulit kay kuya mo to. Yung bata.
Mas matindi isa na yan.
<laughs>
Eh, isa lang pero dahil sampu yan.
Video para may libangan ako. Mamaya. Para mapapanood mo.
Kaya ayaw mo magpa-video, baka makalikot ka eh.
Okay.
Pagka naka-video, wala kang likot-likot.
Okay.
Tingnan mo to.
Gago!
two hundred yung ano?
<laughs>
two hundred.
Tingnan niyo yung magpagupit to.
Ano?
Ganyan mo, huwag ka malikot.
Oh, asaro?
<laughs> Ano yan? four K? Ipo four K na, ten eighty p. Ita ten eighty p mo yan? Ha?
Hmm.
Ita ten eighty p mo?
Oo nga.
Ita ten eighty p mo?
Doon!
Isi sixty!
J M, yumuko ka na.
Isi sixty! Frame rate per seconds ba yan? Paano mo y- Pag yan, hindi ko nakita sa ano shorts.
Mm-hmm.
<laughs> Nakot pa eh.
Ano daw?
I-dislike ko ay. I-dislike ko ay. I-dislike ko yan.
Oh, tapos video mo yung ano.
May report ko ay.
<laughs>
Mukha kasi sa TikTok ay.
Meron din ako sa TikTok ah.
one thousand followers na ako sa TikTok.
Ang galing ah.
Dahil lang sa isang ano, video. one thousand followers.
one thousand na ba?
Sabi, goal one thousand followers, tapos hindi pa rin iniiba yung bio. Ano ba bio mo dun?
Hmm?
Ano bio mo dun sa YouTube?
Bayo.
Yung bio yun na, sa description.
Wala. Ano nga ba?
Antayin mo nga daw kasi. Oo.
Wala.
Huwag ka nang gumalaw pa matapos na.
Ilalagay mo lang yun sa YouTube na ano, na Astro, ano yun? Ah, ano? Basta. Kakain pa ako buhok.
Masarap.
Tapos ang buhok.
Daldal ka ng daldal eh.
Astro Rape yun. Tapos, tapos i-zoom mo lang yung video.
Tapos,
Tapos okay na.
isum, isum ko kung kita yung ngipin mo.
I-zoom mo sa ngipin ay.
Gagi. Wala palang collab yun.
Kayo mag-collab, gusto mo?
Ge, collab tayo sa TikTok. Ang dami manonood. Collab tayo sa TikTok.
Hmm. Hmm, sige, mag-open ka.
Ano ba pangalan mo? Aray ko!
Aray ko ang pangalan mo. Pangalan mo sa TikTok, aray ko.
<laughs> Ano pangalan mo? Ikaw ka.
Ako, si ano, si Ruel.
We! <laughs>
Si Gunting Gala.
Gunting Gala din, ano ka ba?
T V! Meron pa T V.
Oo, ay may T V ako eh. Umuubo-ubo eh.
Pwede naman please yun. Ah, may T V ka pala eh.
Oo.
Ako meron T V dati.
Ano?
<laughs>
<laughs> Gago. Ano yung sinasabi mo?
Naalala ko yun. Tagal na nun.
Ika. Lagyan natin na ng powder.
Powder. Ano yan?
Powder, gaw-gaw.
Pang ano?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pang adobo. Ay. Gagawin na akong pang ano. Aray!
Ano aray? Hindi ka kasi sinasaktan, tinatanggalan ko lang. Huy!
Aray! Ay. Lo, hindi pa nga tapos.
Lo.
Mamasahihin kita. Ano ba? Ano ba minamasahe?
Namasahe ka lang, tangi.
Hindi mo sa akin.
Ano? Masahe mo yan lahat. Puro ka ng buhok.
Wala.
Ano ba?
Wala.
Tanggalan natin ng buhok. Buhok ko!
Ayoko na.
Oh, ki-, taas ang kilikili. Baliw to. Tinatanggalan ng buhok. Layas ang layas. Ano ba?
Paano mo yan? Yan? ten minutes na. eleven.
Kanina. <laughs> Bye.